Samantala, sa iba pang balita, nabahala ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa implikasyon ng ni-raid na ospital para sa mga kriminal. Matatandaan kasi na ilan sa mga nakumpiskang gamit sa naturang secret hospital ay mga dental implants at hair transplant tools. Magbabalita si Nicole Lopez.
Para sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, delikado ang implikasyon ng mga sinalakay na sikretong ospital para sa mga kriminal. Idinetalye sa Damdaming Bayan ni PAOCC spokesperson Dr. Winston Casio ang equipment at materyales na nadiskubre nila sa nasabing secret hospital sa Pasay City.
Sabi nga namin, kung may operating tables dito where they could do surgery, it's not a stretch of imagination na from the hair transplant to the dental implants, all the way to the facial reconstruction, eh talagang nagbabago yung itsura ng tao.
Wow. Wow.
Kaya kung fugitive ka, hindi ka na pupunta sa legal na facial reconstruction.
Mm.
Dito ka nadadaan sa mga illegal na mga POGO hospitals na ito.
Mm. Mhm.
Kaya pinarade po yon ni Usec Gilbert Cruz gawa ng napakadelikado ng implication nun. Lakay, napakadelikado talaga.
Mhm.
Sabi pa ni Casio, may nahuli silang dalawang Vietnamese doctors at isang Chinese na nurse na himas rehas ngayon pero hindi ito nakikipagtulungan sa kanila. Bagaman wala silang nadatnang may nag-oopera nang salakayin nila ang sikretong ospital, sinabi ni Casio na nakita nila ang ilang pasyenteng nagpapareseta ng gamot. Una rito, sinabi ng PAOCC na nakumpiska nila sa nasabing ospital ang ilang hair transplant tools, dental implants, skin whitening IV drips at iba pa. Sabi nga ni Casio, napaka-high-tech ng pasilidad kaya't hindi magandang implikasyon ng kanilang nadiskubreng sikretong ospital. Para sa MBC TV Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.